Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, bente dos anyos na lalaki patay sa sunog sa Marikina City. Higit nine million pesos na halaga ng hinihinalang shabu nasabat sa isang top city level drug suspect sa Davao City. Anim na pasahero nasagip sa karagatan sa Sicogon Island.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang bente dos anyos na lalaki sa isang sunog sa isang bahay sa Simeona Village, Barangay Concepcion Uno, Marikina City kahapon, November twenty-six. Natutulog umano sa ikalawang palapag ng inuupahang bahay ang binatang tenant at siyam pa nitong kaibigan nang may sumabog umano na sanhi ng sunog. Agad namang nakalabas ang mga kaibigan nito at posible umanong hindi nagising ang biktima sa kanyang silid. Sa inisyal na investigasyon ng B F P Marikina bandang four thirty ng hapon nang sumiklab ang sunog na umabot pa sa unang alarma bago ito naapula bandang five thirty-three ng hapon. Patuloy naman ang investigasyon ng B F P sa sanhi ng sunog at kabuuang halaga ng napinsala nito. Timbog ang top city level drug suspect sa buy-bust operation sa Barangay Matina, Pangi, Davao City kahapon ng umaga. Kinilala ang suspect na si alias Janjan, twenty-five anyos, isang freelancer at residente ng Kilometer eight point five Mount Terrace, Davao City. Nakuha sa suspect ang pitong sachets ng isang vacuum-sealed block ng suspected shabu na nagkakahalaga ng nine million ten thousand pesos. Kasalukuyan ang nasa kustodiya ng pulisya ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Anim na pasahero ang nasagip matapos ang insidente sa dagat malapit sa Sicogon Island, kamakalawa, sa gitna ng malakas na hangin at alon dulot ng Tropical Depression Verbena. Ayon sa ulat, isang pump boat na ibebenta sana sa Sicogon ang tinamaan ng tarik na nagdulot ng mechanical na aberyang posibleng ikalubog ng bangka. Nakita itong hinahatak ng isa pang bangka sa bahagi ng Talingting habang naghihintay ng dagdag ng tulong. Agad rumesponde ang M D R R M O Estancia, Rescue zero five eight, B F P at P C G Carles Station na dalawang speedboat ang agad na nagtungo sa lugar at tiniyak ang kaligtasan ng lahat ng sakay. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.